Hello everyone! So kayo ginasad mi sa mong ganap for today. Another day, another blessings na naman tayo. So magluto serye na pud ang babae. Huy! So kayo ginasad mi sa mong luto serye karon, guys. So natay pa-order karon, guys. Tulo ka bilao ni siya, guys. Pero lahi-lahi lang sila time. Ang isa, guys, kay 9 a.m. Medyo sayo-sayo yun siya, guys. And ang isa kay 2 p.m. pa siya, guys. So taas-taas pa among preparation ng orasa, guys. So ang una na akong gi-prepare diri, guys, kay kaning mix puto cheese ug kutsinta, guys. So mo siyang order ni Uncle Duming. So shout out Uncle Duming, salamat sa pag-order. So ang una din akong gi-prepare diri, guys, kay kaning kutsinta kay taas-taas yung cooking time, din dali lang pud siya i-prepare, guys, kay gamay ra kay siya ingredients, guys. Then nagpabuka lang pud ko daan dihag tubig, guys, while preparing sa atong mixture sa atong kutsinta, guys, kay para diretso na ta salang once okay na ang tanan, guys. Then pag human ako prepare sa atong mixture, kay dali lang man siya i-prepare. Kay kanina po mga puto molders akong giasikaso, guys. Ako na siyang gitrapuhan, guys, og tissue, then pagkaman gi-grease na ko na siya og oil para dili mamilit ang mga kutsinta later, guys. Then pag human ako prepare sa tanan, guys, kay dili na pud ko ako na siyang gibutang sa atong mga puto molders ang mixture kay ready na ni siya to salang, guys. Then ako na siya daan gi-mix daan, guys, para iwas palpak daw atong luto, guys. Kailangan nimo siya i-mix pag once nga nag-set na na siya kay nilugdang na ng harina ang starch dira sa baba, guys. Mao kailangan gini mo siya i-mix. So ako na dayon gibutang ang mixture diha, guys, para maluto na nako siya. Ug giluto lang din nako ni siya, guys, og mga at least 30 minutes in low flame kay taas-taas pa man tag cooking time sa atong kutsinta, guys. Mao nag-prepare lang pud ko mixture para sa atong puto kay para diretso na ko luto unya, guys. Puto cheese ug kutsinta lover ba ka? Order na kay dili lang kay kutsinta ug puto cheese atong available nga kakanin, guys. Naa pud available nga sapin-sapin, palitaw, creamy maha blanca ug biko. Feel free to PM, guys, kung naa may mga future gathering kay modawat mig early reservation in any occasion, guys. Pwede sad kayo mo request, guys, kung sa inyong gusto nga i-mix. Regarding naman pod sa price, ato lang siyang sabutan, guys, kay kung mo go mo, oh, let's go. Unsa pay dugayan. Anyway, balikan nato ni atong kutsinta, guys. Luto na ni siya after 30 minutes, guys. Then nagsalang na pud ko dayon para sa puto. So makagoal kayo ang puto, guys, kay wala gid siya na mao. Kay nakalimot kog set sa settings, guys, sa kalayo into medium flame mo na inani ang puto, guys. So mao gyud ni akong ginakahadlukan, guys, ang mapalpak, pero part man jud na siya sa atoa, guys, kay dili man ta perfect. Ang importante diha, guys, be positive lang gid ta. Kay kanang kapalpakan, guys, mao gyud na siya mag-mold nato para mas makahibalo pa ta in the future. Char. Bitaw, guys, dili man gyud ta makahibalo kung dili gyud ta moagi kapalpak. So mao na ang sugilanon ang puto baw. Og mao to, guys, naka-decide mi ni Parikoy nga magluto na lang mig another batch, bag-o nga batch, ug ang ikaduha nga batch, guys, kay na perfect na gid siya. So dili nato isakripisyo ang quality sa atong produkto, guys. Aside sa lasa, dapat tagaan pa nato presentable ug gwapa atong bag-ong customer kay og wala sila, wala pa tay order. Murag lain man pud kayo i-serve ning ani, guys, no, ang puto cheese nga murag ang cheese gipaibabaw na lang na unsa. Dili jud ta dapat panghinayang, guys, nga sayang maong i-serve na lang. Atong ampingan, guys, ang customer nga mobalik pa sila order puhon kanang dili sila ma-disappoint sa atong ihatag nga produkto, guys. May gani, guys, kay sayo mi nag-prepare, nagkaaberya man pero naapas pagyapon na sa time sa pag-pick up sa mga bandang alas 9. So gi-pick up na sa anak ni Bingbing. So thank you so much, Ate Bingbing o Kuya Duming, sa pag-order. Og mao lang sana for today. See you sa next video. Kay naa pa tay part 2, 2 p.m. order. Thank you all for watching. God bless. Bye!